Uh, magandang hapon mga kafarmers. Uh, pupunta tayo dito sa noon sa palayan. Titingnan natin yung mga palay na pinaglingkuran ng Novlect para sa mga damo. At ganoon din po yung yung Crop Giant na in-spray. Uh, nag-spray kami kaya pa-spray ako kanina. At ito, titingnan ko yung pala ng kwan palay. Ah, ito mga guys, uh, bago ang lahat, uh, bago tayo magsimula, uh, paki-subscribe at paki-like at paki-follow po ang F B page natin at paki-subscribe po ang YouTube channel. Uh, dito po tayo sa at paki-like like and share. Ito po dato tayo sa kwan, may ginawang kuhaan ng tubig pangpaligo. Ito, hinukay ito. Yan oh. Ito mga kaparmers oh. Pero wala daw sila, ma kunti lang daw ang tubig nila. Ah, bago tayo magsimula, ah, paki-follow and paki-like and share at paki-subscribe po ang YouTube channel, ang Domingo'sTV. Ito mga guys, simula na tayo at dito na. At iyan po. May insecticide tayo ang mga ka-farmers. Hop, may kaunti. Hindi ayaw nang tumaas sa mga damo. Baba na. Ito, mga walang maliit lang yung kan. Chung chung chung. Ayos. Thanks God. Thank you Lord. Gabay.
Sunod, uh, insecticide yung anuhin natin, yung gold. Subukan lang ang ito mga kaparmers, oh. Wala nang damo. Saka ito. Hmm? Thanks God. Maraming salamat Panginoon sa paggabay mo dito sa tinanim ko na palay, lalo na po dito sa bagong tanim na walang tubo. Kaya thank you Lord. Maraming salamat uh, mga kaparmers. Uh, ito bagong spray ng Crop Giant. Kanina lang ini-spray ang Crop Giant at ito lang po, puro mga kan. Kaso lang, ang anuhin natin dito ay ang insecticide. Mag-spray tayo ng insecticide sa susunod. Ayan no, namumula. Dapat insecticide talaga para sa ayos na ayos. Ayun mga kaparmers, hanggang dito na lang. At kaso lang yun doon may problema dahil inano ng kan yung baka dito. Yung baka ng mga kapitbahay ay binibitawan, tapos okay lang sa kanila pag naka-disgrasya ng palayan. Kaya yun, Ito mga guys, ah, mga ka-farmers, paki-subscribe at paki-like at paki-follow ang ating F B page at paki-subscribe po ang ating YouTube channel. Hanggang, hanggang dito na lang. Ito mga guys, ah, maraming salamat. At shout out sa lahat ng mga subscriber at mga followers. Shout out sa inyo lahat at Happy New Year sa inyo. Bye bye!